Hello guys! Maayong buntag sa tanan! So welcome to my vlog, Jecjec ang Probinsyana. So bagong adlaw na pud, guys. Sobrang kainit karong adlaw, guys. Super init. Maayong buntag sa tanan. Shout out sa tanan, guys. Sa tanan ako mga subscribers. Hello guys, sumugawas ta karon, guys, kung palit tag bugas. So ayan guys. Nagpagaling pa og humay, guys. Nagpagaling. Nagbulad pa og humay, guys. Umamay mi pohon magpagaling. So karon magpalit sa tag kinilo. Ah, pagkainit na lang jud, guys. Tag-as na kayong sagbot diri, guys. Si miagi nakakitag halas. Nara diri gatago ang halas, guys. Tabok-tabok lang ang halas. So adto lang taon, guys, kung nabay bunga ang talong. Ay, walay bunga ang talong, guys. Hello guys, maayong udto sa tanan. Perte jong kainit sa panahon. 39 point degrees Celsius ang kainit karon, guys. Ah, astang bugas electric fan perte inita. So karon guys, mag-snack ta. So niya guys, ang atuang snack. Natay pandari, guys. Diyan na po tay. Sakto nga Coke. Ayan. So, Coke ang ipare sa ni guys kay pitijong kuan. Nita. Mag-snack ta, guys.
Hello guys! So, muna na akong snack. Ayan guys, pagkainit yun kaayo. So hanggang dito lang video ko, guys. Salamat, maraming maraming salamat sa panonood ng aking mga video. Bye-bye!